Hi Libra! Maligayang pagbabalik. Ang pagbasang ito ay para sa lahat. Alamin natin ang iyong near past, present at ang iyong near future. Libra, nakikita sa iyong near past na may dumating na mga opportunity pero pinagdudahan mo ang mga kakayahan mo. Natrap ka sa isang sitwasyon na hindi mo alam kung ano ang gagawin. Hindi ka nakapagdesisyon. At nakikita dito na meron taong ibinababa ang iyong pagkatao. Kumbaga parang minaliit ang iyong kakayahan kaya naman ikaw nawalan ka ng self-confidence. At naandito rin ang mga taong sakim, mapag-angkin. At ang pagiging tapat sa relasyon ay mas kinailangan sa iyong near past. At nakikita rin dito yung pagiging makasarili, lalong-lalo na pagdating sa iyong relasyon. Kung hindi ikaw ito, maaaring ito ang iyong person. Dumaan ka sa isang pagsubok na parang walang gustong magtiwala sa'yo, na parang walang nagkakagusto sa'yo. Dahil hindi mo nakikita ang clarity, naiinip ka sa iyong future, lalong-lalo na sa mga material na bagay. Ganon din para sa mga single, inip na inip ka, parang ikaw ay nawawala ng pag-asa na kung meron pa bang magkakagusto sa'yo, kung meron pa bang tatanggap sa'yo, kung meron pa bang matino na magmamahal sa'yo. Ganyan ang mga tanong mo sa isipan mo. Nawalan ka ng pag-asa. Makikita rin dito na hindi mo ginamit ang iyong mga kakayahan dahil hindi ka sure. Kaya ang nakikita dito, nahirapan kang makipagsapalaran. Pero naiisip mo rin na bakit hindi mo kaya. Maaaring takot ka lamang ma-disappoint. Natakot ka lamang na ikaw ay mabigo. At nakikita dito na napalibutan ka ng mga mapagkunwari. Kaya marahil nawawalan ka ng tiwala. Sa sobrang pag-iisip mo, ikaw ay na-stress, nagkaroon ka ng anxiety, mental overload. Kinailangan mo ditong magpahinga, mag-relax, meditation. Hinayaan mo na talunin ka ng iyong negative energy sa iyong near past. Nakikita rin dito marahil pinabayaan mo na lamang na dumaan o lumipas ang araw. Nawalan ka ng gana dahil nakakaramdam ka ng mga takot, pag-aalala. Pabayaan ang mga nangyayari kaysa sa gumawa o mag-create ka ng bagong daan para sa mga pagbabago na mangyayari sa iyo. May nakaranas din dito na mas minabuti nyo ng iyong person na wag na muna mag-usap. Alisin muna ang inyong communication at meron din mga nakaranas ng pressure, lalong-lalo na pagdating sa trabaho. Maaaring na pressure yung iba sa inyo pagdating din sa pinansyal.
Parang feeling mo lalo kang naghihirap dahil dyan ito ang iyong kasalukuyan. Patuloy kang nawawala ng pag-asa. Dito ang The Moon at ang The Star. Four of Cups at ang King of Wands na reverse. Marami kang nagiging ilusyon, marami kang pinapangarap, marami kang takot, insecurity, at higit sa lahat nagkakaroon ka na ng mood swing, Libra. Maaaring ang gusto mo ngayon ay hindi pa para sa iyo, Libra. Maaaring hindi nangyari ang mga gusto mong mangyari. Kaya patuloy kang nadidisappoint. Sinasabi dito na maging kalmado lamang, Libra. Sa ngayon, hayaan mo muna, magiging malinaw din ang lahat. Dagdagan mo pa ang iyong pananalig. Yung iba sa inyo, kailangan mo nang mag-heal, kailangan ng inspirasyon. Ang mga pagsubok ay patuloy na mararanasan, Libra. Pinapayo dito yung iba sa inyo, anuman ang mga mahirap na mga pagsubok na nararanasan, kailangan ng pagbabago sa iyong present na sitwasyon. Kung ikaw ay isang taong walang isang salita, kailangan mong mapag-aralan na magkaroon ka ng isang salita. Huwag kang matakot sa mga pagbabago. Huwag kang matakot na maging iba ka sa mga kasamahan mo. At huwag mong masyadong isipin ang sasabihin ng ibang tao. Kaya marahil iyan ang nakakahadlang kung bakit hindi ka nagbabago. Subukan mong lumabas sa mga nakasanayan mo, lalong-lalo na sa nakasanayan mong lugar. Maaaring yung iba sa inyo nasa ibang lugar ang kapalaran. Huwag maging agresibo, huwag maging matigas ang ulo. Yung iba sa inyo, mahabang panahon na ikaw ay natulungan. Ito yung time na ikaw ay tumayo na sa iyong sariling mga paa. Huwag kang matakot sa mga opportunity dumarating sa iyo. Huwag kang matakot makipagsapalaran. Nakikita rito yung pagiging matapang mo sa mga mahal sa buhay. Pero ang totoo niyan, natatakot ka. Nagiging weak ka. Yung iba sa inyo hindi nakakapag-focus sa iyong trabaho. Masyado kang nakikinig sa iyong mga kasamahan o maaaring nadadala ka sa mga sinasabi ng mga tao na nakapaligid sa iyong trabaho. Natatalo ka ng kanilang mga opinyon. Sa halip na ang i-priority mo ay ang iyong mga ginagawa. Ang nangyayari, pinapakinggan mo sila. Kailangan meron kang sariling desisyon, Libra. At kung ikaw naman ay nag-iisip ng bagong negosyo o gusto mong magsimula ng negosyo, huwag muna ngayon, Libra. Dahil sinasabi dito, hindi ito yung tamang oras para ikaw ay magsimula para sa iyong negosyo. Dahil hindi ka makapag-focus o hindi ka nagpo-focus. Ganon din sa mga investment, huwag makipagsapalaran. Alamin muna ang mga impormasyon bago magdesisyon. Miscommunication din sa relasyon ay nakikita. Relasyon mo sa iyong pamilya, relasyon mo sa iyong person. Iwasan maging bayolente. Para sa mga single, maging maingat gumusto sa mga taong hindi marunong makontento.
The Magician na reverse pa din. At Six of Cups. Maaaring magkaroon ng reconciliation, maaaring may magkabalikan o maaaring magkaroon ng communication sa iyong ex-person. Ang mga nasa ibang bansa ay maaaring nakakaramdam ng homesick at Libra, yung iba sa inyo masyadong naiimpluwensyahan ng mga nakaraan, ng iyong mga alaala na hanggang sa kasalukuyan ay naaapektuhan ka pa rin. Yung iba sa inyo nag-iilusyon pa rin o maaaring umaasam pa rin na sana'y bumalik ang nakaraan. Kaya naman minsan yung iba sa inyo nagiging immature, nagiging makasarili. At merong taong kailangan ng iyong suporta, lalong-lalo na pagdating sa kalusugan. Maaaring may taong may karamdaman na malapit sa'yo, kailangan ng iyong suporta dito, Libra. Huwag kang mainip, huwag kang madismaya sa mga nangyayari sa iyong buhay, Libra. Dahil dyan ito ang iyong near future. Nandito ang Five of Pentacles, King of Pentacles, Ace of Wands, at ang The Moon. May magandang balita kang paparating, lalong-lalo na sa pagkakakakitaan. Kaya naman huwag kang mawawala ng pag-asa, patuloy kang manalig. Patuloy kang manalig, Libra, sa mga gusto mong mangyari sa iyong buhay. Patuloy kang umasa na mangyayari ang iyong mga pinapangarap. Patuloy kang umasa na magiging maayos ang lahat. Kahit nandito pa rin ang The Moon, dahil sa iyong kasalukuyan na andito rin ang The Moon. Nakasalalay sa iyong gagawing mga desisyon, nakasalalay sa iyong aksyon ang iyong minimithi, katuparan ng iyong mga gustong mangyari. Pero dahil nandito ang The Moon, at nandito rin ang The Moon sa iyong kasalukuyan, patuloy na mananaig sa iyo ang pagdududa mo sa iyong kakayahan. Patuloy kang mawawala ng pag-asa. Pero nandito ang Ace of Wands na sinasabi, kaya mo yan, ipagpatuloy mo lamang. Huwag kang mabuhay sa mga ilusyon. Take action. Mm, the Chariot. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Maaaring magkaroon yung iba sa inyo ng balita about sa travel. Kung nagkakaroon ng problema sa relasyon, komunikasyon ay kailangan. Nasa iyong near future ang magandang pagsisimula sa business, Libra. Marami din ang kikiligin pagdating sa relasyon sa iyong near future. Yung iba sa inyo, kailangan mong ma-motivate, kailangan mong magkaroon ng disiplina sa iyong sarili, Libra. Kung magkakaroon ng mga delayed sa mga inaasahan, subukan mo ang ibang opsyon.
Eight of Swords pa rin. Libra. Nandito na ang Eight of Swords. Tulad ng sinabi ko sa iyo kanina, nasa mga gagawin mong aksyon ang magiging resulta ng iyong near future. Tingnan pa nga natin ang ibang mensahe para sa iyo. Marami kang mga pagdududa, Libra. Mm. Nakakatuwa naman, Libra. Ang nakuha mo ay four of water at three of air, Libra. Tunay nga oh. Nakikita dito sa four of water ang nawalang mga opportunity tulad ng sinabi ko sa iyo sa iyong near past. Discontentment o boredom. Open your eyes to the possibilities. Dahil may piring ka sa iyong mga mata, hindi mo nakikita. Ay, Libra. At nandito ang Three of Air. Take time to heal. Kailangan mo ng kapatawaran unang-una sa iyong sarili. Ganon din sa ibang tao. Nasa iyong harapan na ang mga solusyon, pero hindi mo pa rin nakikita. Siya na mismo ang nagsasabi. Kinikilabutan ako, Libra, dahil mula dito sa iyong near past hanggang sa iyong near future, yun din ang gusto niyang iparating sa'yo. Alam mo, Libra, alam mo, pinupwersa ka na na ikaw ay maging positibo. Huwag ka madistract sa mga challenges na nararanasan mo. At tanggapin mo kung ano yung meron. Magkaroon ka ng kakontentuhan kung ano ang meron ka ngayon, Libra. Huwag ka muna maghangad ng hindi mo kaya. Dahil nababaliwala mo ang mga magagandang nangyayari sa iyo kahit na maliit na bagay lamang ito, Libra. Sinasabi rin ng Three of Air ang mga kalungkutan mo. Marahil dala ng iyong nakaraan or dala ng mga nangyayari sa buhay mo ngayon na patuloy na nagiging malungkot ka, naiinip. Paniwalaan mo ang iyong sarili na malalampasan mo ang mga kalungkutan na iyong nararamdaman ngayon. Isipin mong muli kung ano ba talaga yung gusto mo mangyari sa iyong buhay. Kung merong mga pangyayari sa buhay mo na hanggang ngayon ay paulit-ulit mong naaalala, paulit-ulit kang nasasaktan, kailangan mo munang mag-heal. O kung patuloy na ikaw ay nakukonsensya, kung patuloy kang may pinagsisisihan, kailangan mo ng kapatawaran. At mas piliin mo na umayos ang iyong buhay. Huwag mong hayaan na ikaw ay patuloy na malungkot.
Oh, the Hermit pa rin. Nakakakilabot naman talaga naman, Libra. Alam mo, huwag kang mag-focus kung ano yung wala sa'yo. Huwag kang manghinayang sa nakaraan. Huwag kang mag-focus kung ano yung meron ang ibang tao. At para sa mga magkakarelasyon, bigyan nyo ng time ang isa't isa. Ibalanse nyo ang inyong relasyon, ang inyong trabaho. Dahil nakikita dito na mas nagpo-focus kayo sa mga material na bagay. Karamihan sa inyo, pinipressure nyo ang inyong sarili para magkaroon kayo ng mga material na bagay. Kaya nawawalan kayo ng time sa inyong pamilya o sa iyong person. Napakaganda naman nito, Libra. At ang mga advice na narinig ay gabay lamang para sa iyo, Libra. Nasa gagawin mo pa rin mga desisyon ang magiging kapalaran mo. Dumako naman tayo sa mga nagkahiwalay o mga nagkaroon ng problema sa inyong relasyon. Alamin natin ang mensahe ng iyong ex-person o ng iyong person. Libra, kung alam mong ito ang mensahe niya para sa iyo, i-claim mo ito. At ito ang kanyang unang mensahe. Next. Kasunod. At ang huli, At ito ang mga naging pagbasa para sa iyo ngayon, Libra. Gawin mo lamang itong gabay kung iyong nais. Kita-kits po muli. Number one Rashi po, paki-like and subscribe na. Thank you! Bye-bye!